Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng R W G F Philippines. Good morning. Ayan. From small, medium to large po yung mga nandito. Um, ito po yung mga medium. Kanina yung humapos sa akin sila yung mga small. Tapos dun sa dulo, yun yung mga large po natin na. Ayan, kumain na po sila pero maamo pa rin sila, no? Ayan, yung iba nilalamig, kaya ganyan yung kanilang ah, may nagawing mali dito, kawawa naman, baka tukain nila. Ayun po. So, ilipat ko na lang mamaya. Ayan, nawawala. Kawawa na, parang tinutuka-tuka na siya. Hello. Maamo kayo, no? Ito yung mga second batch po natin ng local. Ayan, si Boss Russell, kanina pa nagising, siya na yung nauna sa range. So, nagpapahiwatig sila na kulang yung pinakain sa kanila. Gusto pa nilang kumain. Tapos na po silang kumain eh. Ayun na po.
Sabi ko, hindi ko na lang, hindi ko na gawain. Oo nga.
Ubos na nila agad yung pagkain nila.
You. O, tingnan mo, yung iba busog na, oh. Oh, sila masasanay siya. So, ibig sabihin yan, oh, no, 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 kulang pa sila. Dagdagan mo sila ng konti, kulang sila, kulang. Kaya, tansyahin mo na kung ilan ang nakakain nila dito. Ilan ang pinakain mo dito? Oo, ganun lang. Oh. Kulang. Ne. Hindi. Kulang. Kulang lang kulang.
Yan, inoobserbahan po namin sila dahil ngayong araw, first time nilang kakain ng wet feeding. Um, kahapon kasi dry feeding sila. Ngayon, nagtimpla kami ng vitamins, tapos hinalo po namin sila sa um, patuka po nila. Yan, parehas pa rin po yung patuka na ginagamit namin. Yun nga lang po, nagdagdag lang kami ng vitamins sa kinakain nila. So, tinimpla namin yun, tapos hinalo po namin. Kaya ngayon, basa yung kinakain nila. At uh, nakita rin po namin talaga na yan, oh, gutom na gutom sila at gustong-gusto rin nila. <laughs> Ayan, dahil sa tindi ng init dito sa Pangasinan o sa ating farm, um, kailangan po sanayin po nating mag-vitamin sa ating mga alaga.
Tanggalin mo na ito. Yung pansan mo, ano, kaya ano, ano ba mo? Ganda ng ano, yung iba malaki na, yung iba maliit pa. Pag may kakao tayo dito. Ito. Oh. Oh. Ito. Grabe ang katawan nito. Ito. Ayun din yan. Akaw mo na yan. Ito, ito na. Ito mamaya na lang. Sige mamaya. Baka kalahati lang. Tingnan mo, tapos pag padagdag ka ng padagdag ngayon. Ayun, dapat uh, pag, pag iniwan mo na yun, kalinisan mo ang kay ay, ay, dari. Kuha siya ng patinda na tubig, tapos may yung may
Dito naman tayo sa pangatlo na range po namin. Ito naman yung medyo malalaki na sila. Tapos na silang kumain. Hindi mo na sila makikita dyan. Gumagala-gala na sila. Yung mga iba, nagpapahinga katatapos kumain. Hello. Good morning.
Hi. And yung blues, yung gray. Ayan, andyan sila. Ayan, nakikinig sila sa akin. Yan. Kumain kayong mabuti ha. Yung ating bulik. Yan, yung iba nandito. Mailap na yung mga iba. Good morning. Kamakailan lang binakunahan ko tong mga to eh. Yung ating blues. Yan, blues yan. Yung mga iba, nandun sila. Ayan.
Pangit na yung damo namin kasi sobrang init na naman po dito sa Pangasinan. Nag-start na three days ago, naramdaman ko na yung init. Ayan, katulad niyan, yung tubig. Kanina-kanina lang yan. Ubos na nila agad. Ayan, maya-maya papalitan na nila. So talagang nauhaw sila, no? Mm, ilang oras pa lang, wala pa pong isang oras na nilagay yung tubig. Ubos na po nila agad. Siguro next week, uh, magkakal tayo dito. Next week. Yung iba, tumitilaok na. Yun, may tumilaok ulit doon. Yan po, yung mga nakita nyo po, yung first batch po namin ng local at second batch po namin ng local. Yan, so titignan ko naman po yung mga maliliit, yung nasa unang-una. Pansamantalang tatapusin ko na po muna ang video kong ito. Maraming maraming salamat na naman po. Hanggang sa susunod na naman po, kita-kits po tayo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe. Sheryl Lomboy, at huwag niyo rin pong kalimutang pindutin yung notification bell button para ma-notify at updated po kayo sa lahat ng video na i-upload ko. Sa mga nagtatanong po ng Facebook account ko, ang Facebook account ko po, Sheryl Lomboy pa rin po. Ang TikTok account ko, Sheryl Lomboy. Ayan, madalas po tayong nag-upload sa aking Facebook account. Maraming maraming salamat. Bye-bye po and God bless.